Pala, dagdagan yan?
Mm.
Nahandawan niya ako ng, anong tawag niyan, be?
Last
Eyelashes. Ayan o. Wow, ang dami. Ayan o. Ito kasi expert si Jen Ross. Expert ng ano to eh, eyelashes eh. May tayo daw to siya sunod na ano. <laughs> Parlor. Patay tayo maanghang daw. Kasi,
Hindi lang. Medyo lang naman.
papagandahin daw niya ako. Hoy, break time! Hoy, magbuot. <laughs> Uy, makita po kayo eh.
<laughs>
Ayan, sa aking beautician. Oh, may kakaiba pala yan. Tingnan mo. Magaling talaga, oh. Kung ano, ano, ano.
Wala yung sombrero mo.
Paano ito si Sombrero? Makita yung ating noo. Malaki.
Kaya mo na. Hindi kasi sa gabay.
Naku, maghanda daw ko ng isang sakong tissue kasi ano, mapaiyak daw ako nito. Pagkatapos ng iyak, maganda na. Paano mo rin ito natutunan ng ganitong ganito? Ayan, oh. Tingnan mo.
Eh.
Meron na naman siyang ginagawa. Ano naman kaya yan? Yan yung pandikit?
Mm.
Hmm, oh.
Ganda. Mm.
Expert yan eh. Ay, patay tayo dyan.
<laughs> Parang may balak ka na talaga, Jer, ah.
May, may balak pa talaga eh.
<laughs>
May balak pa talaga.
Ah, kala mo talaga totoo, Jer, eh, no?
Malay mo, makaporinja. Malay mo, ma...
Nangina ka, te, ah.
Malay mo, maka-foreigner siya. O, di ba? Kayo lang marunong.
Ay, tumigas.
Toing. Yan, nahirapan sa pandikit. O. Nawa. Tapos idikit.
Mm.
Tapos,
Yeah. Mm.
kaya masakit.
Mm. Mm. Ano, unti-unti ko na natatanggap.
Ay, patay tayo dyan.
<laughs> Na para sa babae talaga pala ako. <laughs>
Yari, iyak.
Na-try nga ako niyan eh. Kahit sa mata to eh, pumasok.
Paano? Anong ginawa mo? Ako nahadlok tuloy ko eh.
Hindi, yung glue, itong glue yun. Pag pumasok sa mata mo, sakit! As in. Hindi mo halos mabuka mata mo. Pag itong glue ah, tas na matuyo sa mata mo, maanoan sa mata mo, isang maling lagay mo lang.
Wala. Ganon.
Mm. Sobrang sakit.
Pero pag ganyan, tuyo naman na kasi. Pag ano, di ba pag na, ano na, tuyo na, hindi na.
Hmm, tuyo na yan. Pag yung basa lang.
Oh, tas, ayan, basa, tas matuluan yung loob ng mata mo. Ay, sakit. Di ka halos makakita.
Hmm.
Bumubuka mata mo. Sobrang sakit.
Ganun. Katakot naman pala.
Di nga ako nakapasok nito eh.
Walang hiya.
Oo nga, sobrang ganda, <laughs> maganda, maganda. Hindi. Parang iba na pakiramdam niya. Siyempre, bago kasi.
Wag na uy. Di sanay sa paganda.
Dahil natakot ako
Ayun, yari na.
Pag first time kasi ganun.
mapasok sa aking mata, yun, pinatanggal ko, nakalimang ano na ako,
Ganun din sa anda.
Kaya sa akin, isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
extension na eyelashes, pinatanggal ko.
Hanggang lima lang ako, hindi ko kinaya.
Kasi hindi ko kinaya eh, kinabahan ako baka mamaya pumasok pa sa mata ko.
Ayan oh.
Hindi gaya nitong isa na ano, dikit lang siya ng buo.
Nagpapasaway lang talaga ako sa amo.
O, di ba maganda? Thank you for watching.